Welcome to Henry Ka Engie TV. Magandang hapon na po. Ngayon po ay alas 5:17 na po ng hapon. Nandito po ako ngayon sa aking taniman ng dragon fruit. Ito po ay bagong linis. Bagong linis po ito kasi nga po malapit na po yung brigada. Brigada eskwela at malapit na rin po yung pasukan. Kaya po nilinis ko na rin. At saka po <clears throat> dapat po talaga sa taniman eh malinis po. Ayan po. Pero meron pong konting damo-damo yung mga puno. Pero okay lang po yan. Huwag lang po yung matataas. Ayan po. Ngayon nga po eh, ito po yung bunga ng aking mga dragon fruit. Ayan po, malaki. Malapit na po mahinog ito. Baka po bukas o sa makalawa pwede na po yan. Kasi nga po napakabilis naman yan. Ito nga po yung mga bulaklak niya. Ngayon bukas po eh, tatanggalin ko na po ito. Tatanggalin ko na po yung mga dulo niyan para ayun nga. Yan po kasi pinagbabahay ng langgam. Yan po, yan. Tapos nga po yan, yung mga talong ko dyan, eh, nabubunga pa po yan. Tapos po yung ibang hindi na nagbubunga, tinanggal ko na. Pinalitan ko na po sila ng kamatis. Yan po yung mga kamatis na yan, pinunla ko lang po dito yan. Yan po yung cherry tomato. Yan po. Tapos nga po, ayan, yung mga damo po ano, sinindihan ko po din sa gitna para nga po makapagpataboy pa rin po ng mga insekto. Napakarami pong bunga ng dragon fruit ko ngayon. Yan. Yan. At saka po maganda sa taniman ko ngayon. Po, ang laki oh. Yan. Ang dami pong bunga, tabi-tabi lang. Oh. Yan. Lalaki. Oo, sige. Yan po, pinapagya ko na si Mrs. para doon naman po ako sa kabilang farm. Yan po yung talong, bukas po pwede na yan. Pwede na po iluto dito yan. Napanguulam po namin dito yan. Yan, kasarapan po niyan. Ganyan lang siya, nabubuhay lang siyang ganyan. Kaya po masarap. Yan. Tapos nga po pala, ito yung mga sitaw ko dito, malalaki na rin. Eh, nagkasalukuyan na po magbubulaklak. Mas malago po yung sitaw ko sa kabila kaysa dito. Pero okay lang po yung ganito. Mas maganda na rin po yung ganito. Yan. Marami rin po ibubunga to. Yung itsura na yan. Tapos nga po ito, nilinis ko po ito. Yung mga anong dragon fruit. Yung mga puno na yan, tinanggal ko po yung mga damo. Ginrass cutter ko po yan kanina. Yan, ang ganda po nila.
Madali lang po magtanim nito. Hindi naman po mahirap. Kaya kayo po, pwede rin po kayo magtanim. Kahit po maliit lang space nyo, pwede po kayo magtanim dyan. Tulad po niyan, sementado po yan. Bumili lang po ako ng mga plastic na ganyan. Tapos po yan, nilagay ko na dyan. Tinanim ko na po dyan. Tayo sa kabila. Ito nga po pala, ano, nabaha po kasi ito. Kaya po ganito itsura. Pero buti po, nakasurvive yung kamatis. Yan po. Yung cherry tomato po, gumagapang na sa balag. Napakataas. May bunga na po yan eh. Yan po, may bunga na po yung cherry tomato ko. Eh, ganyan po naging itsura dahil nga po binaha. Yan po yung mga bunga ng dragon fruit. Nagsampay lang po dyan sa bakod. Yan. Tsaka po yung isang papaya na rin, nakaligtas. Hindi po nadali ng ano yung papaya. Hindi po namatay sa baha. Nakalusot po yung isa na yan, pero yung karamihan po namatay. Po, ang ganda po ng sitaw ko dito. Hindi po masyado makapal yung ano niya. Hindi po masyado makapal yung kanyang mga usbong. Pero ayan. Ito nyo naman. Marami po ibubunga yung itsura na yan. Yan. Tapos nga po ito. Nalalagas na talaga yung dahon na rin. Natatama po kasi dito sa mga tinik ng dragon fruit. Yan. Ito po isang papaya na to, mukhang mabubuhay pa po ito. Pero magalaw na po yung puno, baka sa 50-50 po yung papaya na yan. Ito pong bayabas na to, inaantay ko magbunga. Naiinip na po ako sa bayabas na rin. Kasi po yung ibang kasama ni Re, na nandoon, may bunga na po. Ito lang po, wala pa. Ilang puno na po yung may bunga doon. Yung isang puno po doon, dalawa na yung bunga niya. Magaganda po yung ano ko rito. Yung aking bayabas kaysa sa nandon. Kasi po yung nandon eh, tabindaan, lagi po nagagalaw ng bata. Ayan po. O, sige po, gagayak po muna kami. Kita-kita lang po tayo dun sa aking taniman sa kabila. Ayan po. Ayan po, nandito na po ako sa aking taniman ng sitaw. Bali, ito po yung mapipitas ko bukas. Ayan po yung mapipitas ko bukas. Napakaganda po. Eh, kasama na rin po ito siguro. Tapos nga po, sa mga susunod na araw, mas marami po ako mapipitas. At sa mga susunod na araw pa po. <clears throat> Kasi nga po, ngayon pa lang po halos magbubunga ng maganda yan. Gawa nga po nung napag-ulan. Kaya po yan, pinagdadahonan ko sila para nga po lumabas yung kanilang mga bunga. Kasi nga po, parang tumabal sila dahil nga po yan. Oh. Tulad po niyan, malapad na dahon, dapat po tanggalin yan. Para po yung mga bunga dyan ay makita. Ayan po. Ayan po. Mapasyali ko lang po kayo dito sa aking taniman. Ayan po. Ito po ay apat na tudling sa mga hindi po nakakaano. Ito po ay apat na tudling.
Apat na tudling po na mahaba. Yan po yung mga pipitas ko bukas, napakarami. Baka pumabot naman ng mga ano yan. <clears throat> Marami-rami rin. Mayroon po kasing tansyahin. Yan. Dami. May kulay pula pa po. May kulay pula pa po yung nagamit ko na binhi. <clears throat> Napakaganda. Napakaganda po ng kulay pula. Saka sobra po ng taas. Sobra po ng taas. Ito nga po eh, hindi pa uli nadadamuhan. Kasi nga po nag-uulan. Siguro po next week po ito. Next week na po ito madadamuhan. O kapag po maaga ako na uwi, pwede ko po itong damuhan. Yung mga gilid po ng puno uli. Yan. Malabas na po yung mga bulaklak nila. Yan. Pero kung hindi lang po nag-uulan, sigurado marami na ako mapipitas dito. Po yung mga isda. Yung mga isda po sa sapa. Bali hindi na po papasok sa loob, bukas na lang. Bukas na lang po ng umaga, pipitasin ko po yan. Tapos po yan po ang aking mga talong, malalaki na. Yung okra ko po ay nalulubog na sa damo. Pero madali lang naman pong tanggalin yan. Yan po yung mga okra. Madali lang naman pong damuhin yan. Pagka ginrass cutter ko po yan, eh, tanggal po lahat yung damo na yan. Mas malago po itong sitaw ko dito kaysa nung nasa school. Po, kailangan ko magbukas ng dahon dito. Ganda po ng bunga, ang haba. Bali, ang magiging pitas ko po dito every other day. O tuwing makalawa po ang pitas ko dito. Pwede rin pong araw-araw kung kinakailangan. <clears throat> Yung isang puno po na rin naninilaw. Bukasan ko po ng dahon. <clears throat> Mga ano po itong mga bunga bukas ito. Mga magandang klase po.
Sa loob, oh. Sa mga susunod na pitas ko po dito, talaga namang ano. So, dami po ito, dami po itong biyaya. Ay, ginapos na isa. Huwag mong gapusin yan. Po, ang ganda po ng bunga. Sasahid po sa lupa. Ang haba. <clears throat> Baka po makapitas naman ako bukas ng mga ano, 100. More or less 100 pieces po mapipitas ko bukas. Eh, dahil nga po, ano pa lang naman yan, unang bunga, unang pitas. Ayan po. Marami-rami rin po yan. Kaso nga lang po yan, may uod. Okay lang po yan. Sigurado po, uod po yung kumakain dyan. Okay lang po yan. Hindi po kaya sa dami po niyan, hindi po kaya ubusin ng uod yan. Pumaparte po yung uod. <clears throat> Yan po, dinadahon na, tinatanggal ko pa rin po yung mga dahon na makakapal. Papasok po tayo sandali sa loob. Yan po yung mga bunga niya. Nakita niyo po yung mga bunga, naglawit. Naglawit lang po. Bali po ang benta ko po nito pala. Ano po isa? Bali lumalabas pong piso isa. Piso isa pong piraso. Yan po yung benta ko dito. Yan. Kaya po ang daming piso po nito. Ang dami pong piso nakalawit. Yan. Yun. Ito po, lumabas yung bunga nung dinahonan ko. Hindi po kasi gaganda kapag natabunan ng dahon. Kaya obligadong tanggalin po yung dahon na makapal. Yan po. Yan po, nakita naman. Yun, nakalawit na po ito. Sige po, at ako po uwi po muna. Ayan po, nakita na po yung aking mga tanim ngayon. Yung tanim ko dito sa aking taniman dito at saka po sa school. Yung sa school po kasi, kokonti lang yon at saka ano po, manipis. Pero okay, okay, mamumunga rin po ng madami yon. Kahit po gano'n lang itsura niya. Ito po kasi, talaga namang nung inabutan ng ulan, halos magbubunga na. Eh, na-delay po yung bunga niya, gawa nga po kasi ng ulan. Kaya po anong nangyari, naging madahon. Kaya po ayan ngayon, nagbabawas po ako ng dahon. Yan. Para po lumabas yung mga bunga niya. Yan nga po at napakaganda. Sulit po yung pagod ko dito. Makita niyo lang po maraming bunga, eh, matutuwa na po kayo kasi nga po, sulit po yung pagod. Yan po. Tabi-tabi lang yung bunga niya. Ang mangyayari po nito ngayon, harvest na lang po ako ng harvest niyan. Harvest damo, ganyan po. Kasi po, hindi mo po pinapataba nito. Yan.
Yan po. At sige po, at hanggang dito lang po muna yung aking vlog. At ako po ay uwi po muna. Medyo pagod na po kasi nga po, sobrang daming ginawa sa school. At tapos dito pa, kaya umaga pa po ako pumunta dito. Ngayon po hapon, balik na naman. Ganyan po talaga yung mga gulay. Dapat po talaga binibigyan ng oras yan. Yan. Sige po, sana po ay may tanim din po kayong ganito. Napakadali lang po magtanim ng sitaw. Basta ayun, may lupa lang. Saka meron kayong mga binhi na maganda. Sigurado po aani kayo. Yan po. Sige po, maraming salamat po sa patuloy na suporta sa akin kahit saan man po kayo naroon. Maraming salamat po at ingat po tayo lahat.